Ayan mga boss, uh, magandang umaga sa atin lahat. Ano, share ko lang sa inyo yung ating uh, na bigyan tayo ng magandang blessing kagabi sa ating pangingisda. Ano. So, tapusin niyo itong video kung paano, gaano karami yung nahuli namin. Ayan, at uh, huwag kang kukurap sa sobrang daming huli namin kagabi, grabe. Okay guys, wala nang intro-intro. Diretso tayo sa video.
Dahan mo corona.
Ay, so yun nga guys, ang nakita nyo dyan sa aming ginawa na talagang hitik na hitik sa laman ng huli naming mga isda. Ayan no, na tsambahan yung grupo ng matambakan niya kung tawagin sa amin mga isda na yan. So mayroon kasing grupo yan tapos inikutan ng lambat. Kaya ayun, nung nakulong na sila, ganyan na, sabit-sabit na sila dyan. Once na sumabit na sila dyan sa lambat namin yan, talagang hindi na rin makaalis. Kaya tingnan mo naman talagang uh, namumuti at saka ang ganda kasi ng dagat, ang linaw. Diba? Ayan oh, tingnan mo talagang pag hinatak mo yung lambat ay talaga grabe.
Kalimot.
At ma-enjoy ka sa paghatak ng lambat kapag uh, ganyan yung nakikita mo, pero sariwang-sariwang isda na nakikita mo. So yan, at uh, maraming salamat sa uh, panonood hanggang dito ay nandiyan ka pa rin nanonood at uh, mag-comment ka dyan sa baba para at least malaman namin kung saan nakarating na yung uh, video namin.
Madami nag-script
At uh, yun, uh, paki-shoutout na lang sa mga uh, magisigasig natin yung mga mangingisda na yan, no? Talagang masisipag na mga nanguhuli na isda. Kaya shoutout po sa inyong lahat. Yun, comment sa baba lang para ma-replyan ko kayo at uh, para marisbakan to follow ang inyong account. So maraming salamat at hanggang dito at tinapos nyo itong video.
Sarado.
So hanggang sa muli, maraming salamat ulit sa inyong panonood.
Oy, kung
Bye bye. Sige, tuloy nyo lang ang pagpapanood nyo.
trabaho sila, no?
Hmm.
Ah, si Jill, gihawa tagay na.
Intog panlaitan naghatod sa bak yang ugangan.
Oo. Daming trabaho.
Kargahan <laughs> mo mas corona ni pwede iti dagan sa kapambot ay.
Pobre na, samod ko dito.
Mo timbang mga six hundred kilos.
Ikaw lang, kumano ka butik ay.
Ah. Magberya ta ani.
Korta, korta.
Ano nagyapon to kayo?
Sakpan. Walang bangka.
Kargay ni kapambot.
Yun, puno na mga kaibigan. Puno isang jumpusan.
Jumbo mga kaibigan.
Jumbo. Puno. Yun, mamuti.
Saman, saman. Oh, oh, oh.
Mamuti. <laughs>
Idol, idol, idol.
Mamuti.
Bailar ka, bailar.
Bailar.
Bailar.